So, good morning po mga idol. Ah, magluluto po kami ng ginataang kalabasa. Ayan, meron po tayong bulaklak dito ng kalabasa. Tapos ito po yung bunga. Tapos meron po tayong konting sitaw. Tapos lalagyan po natin itong ano, crab. Tapos bumili na rin po kami ng nyog. Kami na po ang magagata. Ito po yung ating crab na binili sa bayan. Ito po, bagong pitas po ito na bulaklak. Sariwang sariwa. Yan po, lulutuin po natin ito mamaya para po sa ating tanghalian. Po, thank you for watching. God bless. Ingat po. Ito po, magandang umaga po mga idol. Ito po, iluluto na po natin itong ating crab. May kalabasa at sitaw. Salagyan po natin ng gata. So, ginigisa na po natin siya. Patatapan muna po natin. Po yung ating pangalawang gata. Piga lang po mga idol. Yun ang konti.
Ano ito yung
Para maluto po yung gulay. Sarap ng crab oh.
Ayan po idol, mga idol. Ito na po ang aking crab. May sitaw, kalabasa at talong. Sa atin lagyan natin ng gata. Ayan po, kain na po tayo mga idol. Oh. Sabaw pa lang, ulam na.
Ay, yung I D ko baka mawala.
Po, kumakain na po si C J oh. Pasok po kasi siya kaya kailangan na po namin kumain. Po, thank you for watching. God bless. Kain po tayo mga idol. Ayan, ingat, ingat po. Thank you. Ito po, ito, magbibigay po tayo ng ulam sa kapitbahay. Ano, sarap po.
Dad! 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 Ay, ito, kulay. Okay na, Dad.
Doon po tayo sa kabila. Kumain na kayo?
Oo, saan ko?
Ay, sayang. Ay, ano, oh.
May relief pala eh.
Ay, umiyak yung bata.
Ako naman are.
<laughs> Tanak.
Kaso nadagdagan, nadagdagan ko ng sabaw sa ng ano, yung gata.
Ayos lang yun, masarap sabaw eh.
Ako nga naggata, Day. Nag, pinakayod ko lang.
Po natin dito kala, ano, kala nanay, sa kabilang bahay. Saka po kala Arian. Ah, dali ba na, baka kakain na sila doon.
Kumakain ng puso, oh.
Yan po, thank you for watching. God bless.